Misteryo sa Wilderness Farm, Day 28 of Fall, Year 2. Ang current funds ay 13,269 gold at ang total earnings ay 4,345,218 gold. So, ngayon ang last day ng fall. After this day, tomorrow, magiging winter na. So, ang gagawin natin, lahat ng mga crops natin na pwede nang anihin, aanihin na natin ngayon. Inom muna tayo ng green tea, tapos kakainin natin yung spicy eel. So, gising na tayo. Silipin natin yung calendar. Let's take a look. And, ito. So, Sunday. Sunday ngayon, kailangan pala tayo manood ng TV. Queen of Sauce. Fiddlehead Risotto. Fiddlehead, ayan. Yan yung ating ano, mga bagong ano. Ang fortune natin today, wow, very happy today. They will do their best to shower everyone with good fortune. And then, ang weather report, <clears throat> your number one source. So, ano yan, ang weather today at tomorrow will be sunny. Pero uulan pala sa Fern Island. So, sana makapunta tayo doon kasi pag umuulan, sabi nung, meron doon tayo na ano eh, nabasa na pagka umuulan daw, meron lumalabas ng mga ibon, magical ibon. Tapos yung may dala-dala silang mga alahas. Tapos kung saan mo makita yung ibon, doon mo ilalagay yung pwesto ng alahas doon sa estante. Well, siguro hindi niya naintindihan yung sinasabi ko, pero bukas kung mapapanood niyo yung gagawin ko, kung makapunta ako doon, malalaman niyo kung paano yun. <laughs> So, to, kailangan natin tong diligan. Yan. Laging dapat tinidiligan. Sana sabay-sabay siyang mag-ano, para ano, mailagay natin dun sa mga dryer. Okay, kunin na natin lahat to. Tsaka yan. Wala nga palang pagkain yung mga ano natin, alaga. Ay, check natin kung meron. Yes, ang dami oh. Dami natin makukuha dito.
Magkano ang isang ganito? Wow, 840. Parang dumoble pala yung presyo. Pero hindi na tayo maglalagay ng ganyan dyan. Puro mga, ang ilalagay ko dito, mga, ano yan, yung cheese. Para mabilis. Ito pa. Diligan natin. Yan, di ba? Ngayon, lagay natin to yan dito. At ano pa? Papaano ko na kaya to? Yan. Papaayos ko na tong ano ko. Tong pickaxe. Tapos, papaano naman natin to. Papapalitan natin. And then, labas na tayo. Last day na natin tong pagkuha ng mga prutas dito. Kaya kailangan makuha natin lahat. Ay, baka magkano ba? 25,000 ata yung ano. Hello, Snowy. Baka hindi tayo makakapagpaano. Nakapagpa ng 25,000 nga pala yun. So, it means hindi tayo pupunta ng, bukas na lang tayo pumunta ng ano. Tama-tama bukas umuulan. Ayusin natin yung ano dun. Balik na lang natin. Ang dami kasing dala. So, dito, lagay ulit natin yan. At dito naman yung mga bombs. Baka kung ano pa pumutok, diba? Ayan, mga bombs dyan. And ito lagay natin dito sa mga, meron pa rito eh. Alam ko meron pa. Dito ba yun? O sa kabila? Ayun. 100 ano na oh.
Tapos kunin na natin lahat to. Gagawa tayo ng lalagay natin sa preserve jar. Ako sana maalala ko yung mga pagkain ng mga alaga natin. Puntahan na kaya natin si Marnie? Nandito na eh. Yan. Yan, di ba? So, lahat to lalagyan natin ng kalabasa. Yan. Okay, let's go to the other side. Ay, meron pa palang hindi nakuha dito, oh. <clears throat> Yan, 20 na lang. Meron pa nga pala tayong bibilin dun sa kabila. Doon sa wood, sa woods. Ay, merong walang laman. Ayun, no. Sa may woods. Kunin na natin to. Hindi na to magkakaroon ng ano eh. Ililipat natin lahat to sa, ano pangalan nito? Dun sa island. Pero yung pinaka-layout niya, hindi ko na aalisin. Para next time. Okay. Ay, hindi pala. Kailangan talaga isa-isahin. Yan. Dadali na. Ay, sobra na. We have to get that. Dito ba may naiwan tayo? Ayun, oh.
Wala pala tayong pwedeng ilagay dyan. Ito lagay natin. Lagay muna natin to rito. Ito dito. And then, syempre dito naman to. Yan, dyan. At ano pa, pati to. Dito naman yung forage. Sa dryer. Sa dryer natin ito lalagay. Lagay natin dito. Oh, puno na. Yan. Ay, masasaraduhan tayo ni Marnie. Kailangan natin bilhin yung kanilang. We have to buy. Naku, sana umabot tayo. Oh, hindi. Sad. Sad talaga. Ayun si Marnie. I'd like to buy supplies. Ito. Yan, kasya na siguro yan. Kasya na yan. 200. At tignan naman natin ano naman dito ang ano. Ano ang mabibili dito? Seafoam. Seafoam. Midnight carp po. Hindi pa yata tayo nakakuha ng ganito. At saka, sus, ang mahal naman ng Stardew. Ano? 70,000 yung Julie mo. Seafoam 900 oh. This briny pudding will get you. 4 daw. Di bumili tayo ng isa. Yan, wala na tayong pera. <laughs> Wala na, bagal na naman niya mag-ano. Bagal na naman. Inumin natin. Ito, spicy ale.
Ah, di ba may bibigay tayo kay ano? May bibigay tayo dito kay ano eh. Kay Wizard. Para, anong ginagawa nito? What are you doing here? What should I do tonight? I was going to dye my hair but then I decided against it. So, dinadye lang niya yung kanyang ano, buhok. As I sometimes observe the local villagers in secret. I'm hoping to find an apprentice. Someday I will leave this mortal plane, but my arcane pursuit must continue. Okay, would you like some void? Oh, 10 by 10 na tayo. It's very useful. Thank you. Wala na. Yun lang. Yun lang sinabi niya sa atin. Apprentice daw kailangan niya. Oh, pwede rin ako mag-magic-magic. <laughs> Dali na natin tong... Nga pala yung witch pumunta na naman dito sa ating ano. Yun na naman ginawa ng witch dito. Witch, witch. Witch, witch. Dito, nasa na yon? Ah. Okay. Oh, di ba? Heidi. Si Heidi pala yun. Oh, meron na naman ditong something, oh. Kaso hindi ko na yata ilalagay yan dyan. Parang ayoko na ng mga ganyan. <laughs> Oh, meron pa rito. Ang dami. Hindi na natin napapalit yung jade. Bukas tsaka na lang sa ibang araw na lang. Kukunin nga pala natin tong mga ano. Doon tayo magtatanim sa kabilang ibayo. <laughs> Tsaka to. Okay, lahat ba nakuha? Yes, nakuha. Kunin natin lahat nung ano. Yan. To. Yan. To. Oh, may mga tumutubo oh. Isa pa rin lang siya. Isa lang siya. Wala nang iba. Okay. Pasok na lang tayo dito. Bukas na lang to. Sayang naman yung ano natin. And then, mag-ano na lang tayo.
Yan. So, ito pwede natin lagay dito yung mga raisins. Raisins, no. 2. Ito pa. Yan. Tsaka dalawa pa dun. Tatlo pa. May tatlo pa dun. Ito, tago natin. Ito. Saan na yun? Dalawa. Tatlo pa. Tatlo. Ito, pwede. Dalawa na lang. Yung apple, pwede rin. Ito dito sa kabila. Dito natin lagay. And then, ito pwede. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, di ba? Yan. Meron dito mga ano. Tapos ito naman. Ito lagay natin dito. Lahat ba nalagyan? Ayun sa baba, wala na. No. No. May mga itatago pala tayo. Dito. Hindi eh. Hindi na tayo abot doon sa ano. Sea foam. Itong sea foam lagay natin dyan. Tapos yung isda lagay natin dito. Ngayon, i-ready natin yung tomorrow natin. Tomorrow. Ay, may naisip ako. I got something. Meron ako naisip. Kunin na lang natin yung mga pumpkin ng mga kapitbahay. Kasi mawawala rin yun eh. Yung nasa labas ng lawn nila. Ayan o.
Yan. <laughs> Okay, lahat na yan. Anuhin natin. Ayan, kunin natin to. Yan. Pwede pa bang pumasok? Uy, pwede. Ay, akala ko naman ano. Dito. Wala. Meron tayo kasing ano eh, ano sana yun? Juicy bugs. Hindi ko yan magagawa. No, I cannot do that. Diba? Ayun, kunin natin. Let's get that. Let's get them all. Dito ba kay Clint meron? Wala eh. Bumagal na naman siya. Asa na ba yung ano? Ayan. Lahat ba nakuha natin? Uy, ito pa oh. Ito pwede. Hindi. <laughs> 1, 7, 6, ano ang ating pera? Wala na. Nawala yun nandito. Baka tinapakan. Wala. Uy, last. Dito ba kay ano meron? Ay, may bibilin ako dito. Bibili ako ng ito, explosive. Explosive ammo. Yan. 5 lang. Kung isa. Oo, pwede. O, ayan. So, lagay natin dito. Yan. Tapos, tago natin yung mga nakuha natin dito. Ayun, ang dami na naman natin nakuha. Kasi, itong mga to, lagay na lang natin sa bahay. Kung dito tayo maglalagay, mawawala kaya?
Kunyari dito, para may ilaw. <laughs> Lagyan natin ng ilaw si ano. Ayan. Ayan. Diba? You found the legendary Dwarvish Forge. Incredible. I've never seen it myself. Paano mo nalaman? <laughs> The machinery is so old, none of my people understand how it works. But it's definitely dwarvish technology. Ngayon, bigyan natin siya ng... Where is our, ano? Nawala yung ating... Anong tawag nito? Ayun. Ito ba yun? O, nandito lang. Wala eh. Bigyan natin. This reminds me of home. Uwi na tayo. Nakakapagtaka na wala yung ano natin. Bukas mag-aayos tayo dun sa ano, sa island. Tama-tama umuulan. Magtatanim tayo. Magtatanim tayo dun. Tapos dito matulog na tayo. Matulog na tayo. Huwag na natin munang pakialaman. Ay, nako. Ito. Dito yan. Tapos ito dito. And then, lagay natin dito yung mga gamit. Yan. At tayo'y matulog. It's already 1:30. Yes. So, ito na yung last day of fall, second year. So, for day 28 of fall, year 2, kumita tayo ng 130, 130, 809 gold. 130,809 gold. <laughs>